Patuloy na hinikayat ni Cadet Major Darren Troy Cayabyab, ang Acting Executive Officer ng PSU Lingayen ROTC Unit, ang mga kabataan na sumali sa Reserve Officer Training Corps Program upang magkaroon ng kakayahan na makatulong sa bansa sa panahon ng pangangailangan. Ang ROTC ay isang programa sa Pilipinas na naglalayong magbigay ng military training sa mga estudyante sa kolehiyo upang ihanda sila sa paglilingkod sa militar o sa iba pang serbisyo publiko. Ayon kay Cadet Major Cayabyab, ang ROTC ay isang mahalagang plataporma para sa paghubog ng disiplina, pagmamahal sa bayan at paghahanda sa serbisyo publiko. Hindi lamang ito tungkol sa military training kundi tinuturuan din nito ang mga kabataan ng mga kasanayan sa pamumuno, pagtutulungan at pagiging responsableng mamamayan. Idinagdag pa niya na ang mga kaalaman at kasanayang natututunan sa ROTC ay makakatulong sa mga kabataan na maging handa sa pagtugon sa mga kalamidad, sakuna at iba pang emergency situation. Sa pamamagitan nito, nagkakaroon anya ng pagkakataon na hubugin ang susunod na henerasyon ng mga leader at tagapaglingkod ng bayan. Binahagi rin ni Cadet Major Cayabyab ang kanyang personal na karanasan sa ROTC kung saan natuto siya sa military culture na siyang patuloy na nagbibigay sa kanya ng kaalaman upang hubugin pa ang kanyang mga kakayahan. Dagdag pa niya na ang pagiging militar ay likas na sa kanyang pamilya at ito ang kanyang pinanghahawakan upang makamit ang kanyang mga layunin. Samantala, nanawagan si Cadet Major Cayabyab sa mga kabataan na maging bukas sa posibilidad na sumali sa ROTC at tuklasin ang mga benepisyong maaaring idulot nito sa kanilang personal na pag-unlad at paglilingkod sa bansa.
I guess isa sa mga maiibahagi ko, no, bilang cadet officer is the positive experience kung saan natuto ako na mamuhay in a sense sa in a military culture. And with that, no, it has included the partaking with the knowledge, no, inputted by the Reserve Officer Training Course sa akin. And the overall experience naman is it has been very pleasant and naging makabuluhan siya in a way. So I would like to, how do I say this? I would like to encourage, no, those incoming or mga freshmen na mag-enroll or mag-undergo ng Reserve Officer Training Course. No, so kung willing sila to take up the challenge or willing sila mag-undergo ng military training, no, I would strongly encourage joining the Reserve Officer Training Course. So as a cadet officer and obviously as a student, no, time would be the greatest challenge, no, especially sa amin since isa ka pa rin mag-aral and at the same time nagiging or kadete ka rin, kailangan mo talagang matutong mag-adjust ng panahon, no, especially with the academics and with the training days and otherwise the other responsibilities of a cadet officer. But overall, if alam mo naman mag-manage or alam mo naman mag-evaluate in a proper way yung oras mo bilang isang mag-aaral at bilang isang kadete, then wala namang imposible. Hindi naman siya magiging major na problema talaga.
So I guess may onting influence or outside influence na yung aking pamilya dito kasi ang angkan or yung sa mother side ko is nanggaling sa long line of a military personnel. No? So from my great-grandfather who fought in the Second World War to my grandfather who has also fought in the, if I'm not mistaken, the conflict way back in Mindanao with my uncles. And I guess sa generation ko, ako pa lang yung nag-undergo ng somewhat similar sa military culture.
Para sa programang Bombo Hanay Dugto, Patrol numero 5, Bombo Oliver Dacomus nag-uulat. This is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!